Hello, magandang umaga sa inyo mga mahal kong subscriber. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Thank you very much. Now, ngayon, napag-isip-isipan ko, sa aking biofloc system sa tilapyahan ay kailangan mayroon tayong continuity ng source ng electricity dahil 24/7 ang ating aerator gumagana. So sabi ko, naisip ko, kung maubusan ng battery supply ang aking solar, paano na lang? Wala ako dito ngayong connection sa grid. So nag-isip ako, may generator ako at ito ang nabili ko ng generator sa Maynila. At actually, ang problema nito, actually ang presyo nito mura lang siya, 55,000, pero natawaran ko ng 50,000. Dahil ito original eh, Yanmar Generator 5500 EE. Sa Europe ito, ni-research ko sa Europe yan. Yan ang model na ito. So, napaka kunti lang talaga. Ngayon, wala lang voltahe ito eh. So, siyempre sa AVR yan. Ngayon, sabi ko, nung sa Manila pa ako, sabi ko sa tao ko dito, dalhin sa pagawaan, sa istansya. Now, kahapon ko na-discover na ganito ang ginawa nila sa AVR. Ang AVR na original ay tinanggal nila. At ano ang pinalit nila? Ay ang bridge rectifier o rectifier diode. Ito, ang rectifier diode na ito. Ito, o yung may positive, tapos itong positive ang may plus, tapos negative ito. Ito naman AC. Ito ang nakakuha ng AC power galing sa exciter ng ating stator. So ito naman nagka-connect ito ang positive sa atin dito, sa ating brass, positive at saka negative. Diyan, nagakonect yun doon sa commutator. Doon nakakonekta. So ito ang original niya. So complete ito dahil may sensing device ito. Ito ang sa AC and then ito naman ang sensing device niya. Ito ang dalawa to. Ito sigurado. Ito ang asol, ito ang kanyang patulad nito, yung AC na kumukuha diyan sa exciter. Ito naman sensing to, sensing device. So alam nyo, ang ginawa nila ay tinanggal nila to, ang original. Tinanggal nila ang original ng Yanmar. Bakit? Nga? Bakit? Ay hindi nila napalabas ang insaktong 220 volts. Alam nyo ba, may turo din ako sa inyo. May turo din ako sa inyo.
Na danasan ko rin ito noon na nawala ang voltahe dito. So, ang gagawin lang natin is i-excite natin to, parang gigisingin lang natin. Kumuha tayo ng 12 volts, positive terminal, negative terminal, connect natin dito sa stator, and then magising na ang ating exciter. At manumbalik ulit ato ang supply ng AVR. Yun lang, kadali. Hindi ganon kahirap. So, binalik ko ito ngayon ang original, nakabalik na dito, at i-connect ko na lang to ng maayos sa ngayon. So, yan guys, yan lang ang sabihin ko sa inyo. I-change oil ko rin ito, papalitan ko ng langis. Dahil i-condition ko talaga ito. Maganda pa ito. Ang problema lang nito is yung output ng voltage. So, yun lang. Tuloy-tuloy ko pa. Tatapusin ko pa. Kapag mapagana ko na ito, then ikunan ko rin ng video. So, yun lang po. And take care. Mamaya, babalik ako. Bye! Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscriber at shout out kay UG Backyard na nagpa-shout out talaga sa akin at saka sa lahat-lahat din ng mga subscriber ko. Siyempre, I really thankful sa lahat na inyong ginawa sa pagsuporta sa aking channel. So sa ngayon, sa abot ng aking makakaya, babayaran ko po kayo sa pagbigay ng magandang aral kung ano man ang contents na aking binibigay sa inyo. Sana po magustuhan nyo. Ito po ang akin ngayon i-vlog sa inyo ay ang aming generator na Yanmar Generator 5500 E-E. So ito po, nabili ko na lang to na second hand siya sa isang OFW din. At ang problema lang ay hindi niya mapalabas ang voltahe. Walang voltage dito. Walang lumalabas. So, alam nyo naman, ang sulong na ang makina, ang andar ng makina ay normal, ay go na tayo. Ang problema niya ay electrical side. So, sa electrical side, hindi naman yan mahirap talaga eh. Matutunan natin yan eh. At yan din ang isang passion ko, ang electricity. Oo. Okay. Now, lahat ay na-okay, naayos ko na. Na hindi ba na-explain ko rin kahapon na yung kinabit nila diyan ng technician sa istansya ay yung rectifier diode lang. Inalis nila ang EVR, yung half moon na yon na EVR na pakita ko last time. So, inalis nila. Bakit galit ako na lagyan nila ng rectifier diode lang? Sa rectifier diode, ano ba talaga ang papel ng rectifier diode? Ang papel lang naman ng rectifier diode ay Mag-convert ng energy from AC to DC. Yun. So, kung nagbili ka ng rectifier diode na 12 volts, yun ang ipapalabas niya. And then may input sana AC galing sa exciter ng ating stator. So, yun. Ay, wala na. Ang AVR may function pa eh. Ang AVR ay may sensor siya eh. Mayroon siyang sensing line na kailangan ma-detect niya kung gaano na ba kalaki ang pwede niyang i-convert into DC. May sensor siya. Kapag tumaas ang galabas sa stator, yung na-produce na AC, then siya na mismo ang magturo na babaan niya ang supply na DC sa brushes. So, doon nagre-regulate. May sensor siya. Pero kung pinalitan lang ng rectifier diode, ay wala na siyang sensor. Ang iba dyan, ay nakita ko pa nga, ay nilalagyan nila ng rectifier diode at then naglagay din sila ng kapasitor na siniris lang nila ang kapasitor. Oo, gagana naman yan eh. Kaso lang, kinwestiyon ko. Sabi ko, bakit inalis mo ang real na ginawa ng maker na mayroon talaga siyang complete na automatic voltage regulator. So yan po ang huwag natin alisin. Mabuti, yung original ay binalik sa mga tao ko na nagpaayos. So yun ang binalik ko ngayon. In-adjust ko lang. Ang problema nila, alam nyo kung ano? Ay hindi nila napalabas ang voltahe. Ang kailangan lang doon ay i-excite natin. Mag-connect tayo ng positive from battery direct sa kanyang brass. Positive, negative. I-connect mo doon, direct lang. And then, ibalik mo ulit ang kanyang connection. And then, going well na. Ganon ang ginawa ko. So, yan, kundi, no problem. Nandoon ngayon, original yan. I think nakubiran mo na. Okay, napagana ko na to. Ang problema lang, ang hose. Ang hose dahil wasak-wasak na eh. Saan ba? Nawala na dito ang lumang hose. So ngayon, eto. Nagbili ako nito ng main fuse na nandito sa ating tangke. Ayan oh, nakita nyo yan? Ayan, nandyan yan. And then, ang kanyang return, ito sa overflow niya, nababalik. Ito naman ang maliit. So, pangit na dahilan na isang palit ko na lang. Nasayang ang diesel ko kahit papano kasi ito nagleaking, sige ng andar. So, nagbili ako nito. Mura lang to eh. Nasa, mahal pa nga ito sa isa. Ito ay 165. Baka ang minahal mayroon siyang coupling. And then, itong isa naman ay Ano, 130 and then 65 ito. So, yan lang. So, matibay na to. Matagal na naman to matapos ang buhay niya. And then, nag-change oil na rin ako kahapon. Tapos na rin ito. At gumawa na ako nito ng aking circuit breaker patungo sa aking inverter doon. At na-test ko na rin yan kahapon. Sa ngayon, I doubt noon matapos ko. Na, siyempre matapos. Pero nakunik ko na yan kahapon at napagana ko na. So ito ngayon, gawin ko na i-connect ko muna ito. Tapusin ko. And then ito rin. Pagkatapos niyan, mag-sample ako sa inyo kung paano paganahin ito by means of ignition key. Ito lang ang sa akin, hindi maganda kasi maluwag-luwag. Ang plug dapat tatlong, three prong dapat. Wala akong makita eh. So for the time being, ito lang muna, maaari tali-talian ko para tumibay siya. Ay, ito dito. Oh, tatatanggal eh. Talian ko na lang pansamantala. Okay. So yan lang. Actually, ang electrical side nitong ating tawag nila dynamo, pero actually alternator yan eh. Ay hindi mahirap siya. Unless kung masunog na talaga ang mga windings, doon na ipa-rewind na talaga yan. Pero kung mga konti-konti lang na adjustment, hindi siya mahirap. Napakasimple lang, kung bubuksan mo, napakasimple lang lahat-lahat ng kanyang laman. At ito nga, ginawa ko to na automatic. Automatic, kasi dati nung nabili ko, ay nasa ano lang to, coil, recoil yan lang oh. Yan lang oh. Ay, ayaw ko nito maghila-hila. Ang pinalitan ko ay ito, ang automatic fuel shut off valve. Mayroon itong connection na 12 volts DC ang kanyang solenoid. So kapag nag-key ako dito, nag-on ako, gagana na ito ang kanyang solenoid at mag-open na ng linya galing sa tangke. Kasi ito ang automatic shut off. Automatic fuel shut off valve na 12 volts. So, kasi gusto ko parang simple lang eh. So yun, nagawa ko na ang manual niya dyan, ano, tinabi-tabi ko na. Hindi pa man sira yun. I think ito mahal-mahal din to. Nasa 7,500 pesos ang bili ko. Okay. So yun lang. Ikabit ko muna. And then kargahan ko ito. Ipultang ko. Kasi ang dami na ko natapon na diesel dito kapon eh. Okay guys, yan lang muna. And then mamaya naman. Mamaya babalikan ko kayo pag ready na tayo magpagana. Okay, bye-bye!
Hello po! Ito na pa ngayon ang aking continuation nitong aming pag-ayos nitong generator na Yanmar 5500 EE or nasa 5.5 kVA. So ito ang pinalitan ko. Yan. Ito ang return fuel hose at saka ito naman ang sa main line ng fuel galing sa tangke natin. So bago na ito lahat nandito. Now kahapon, nakabitan na rin namin yan ng PDX wire patungo sa connection ng aming solar inverter. Ang solar inverter ko nga pala is PIP 8048 Max. So that is 8 kilowatts ang kanyang capacity. Then ito, yan ang ganong kalaki ang PDX number 10. Kung titingnan natin ito sa wire gauge, that is 13. Number 13 po to. So, yan ang dumadaloy na kuryente dyan. Ganon kalaki. So, ang alam naman natin na kung hanapin natin ang equivalent ng wire 13, that is between 15 to 20 amperes. So, that means na pwede ito siya makakarry ng load na nasa 2,500 watts. So, sufficient sa aking paggagamitan dito na ito ay temporary lang naman to, backup. So ngayon, moment of truth, may pakita ko sa inyo. At ito ay nahuhulog to kasi maluwag oh. So palitan ko pa yan ng 3 prongs rather. So maluwag. So paganahin na natin ngayon, testingan natin kung lahat ay working ba. Moment of truth. Okay? Yan, oh. Okay. So, i-on ko na doon sa para makita natin sa blower. Ito po, nag-on na ang aming inverter. Naka-off ang string 1 at saka string 2 naka-off. Ang battery lang ay ang naka-on. So sa ngayon, mayroon tayong input galing sa ating generator na 230 volts. Wala akong output dahil hindi ko pa na-on. I-on natin ito, naka.
Okay. So, nandyan na po at naka 230 siya sa output niya. So, nandoon na. And then, kita nyo naman ang electric fan ay gumagana. Ayan po. So, ang oras na ngayon ay alauna 35. So, dito, ayan ang dating connection nito ng aming generator na tinanggal ko na. So, yan po, may 5, may 220 or 68 watts nga lang na load ko. So, napakaliit. And then, ang kanyang battery, ayan po, 54.88. Ay, ito pala, ang dalawang inverter ko na on standby na lang po yan. Ayan. Ito, ang yellow is easy disconnect ko to. Okay. So, yan. So, yan lang po sa ngayon. At naipakita namin na working po ito. So, that's all and success po ang aming backup generator na nakakonect directly sa aming inverter. So, yan lang po. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.